Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sumali na nga sina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa patuloy na trending na Maybe This Time Dance Challenge na kasalukuyang nagpapasaya sa mga netizens at celebrities sa Pilipinas.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic.
Ang viral dance challenge na ito ay nakakaengganyo ng iba't ibang personalidad, at ngayon nga ay naki-jam na rin ang dalawang Kapuso stars na sobrang sikat sa industriya. Matatandaan na si Kathryn at Alden ay nagtambal sa blockbuster film na Hello, Love, Goodbye noong twenty nineteen, kung saan naging iconic ang kanilang mga karakter na sina Joy at Ethan. Si Kathryn, bilang Joy, ay isang domestic helper sa Hong Kong na nagnanais makarating sa Canada, habang si Alden, bilang Ethan, ay isang bartender na mas piniling manatili sa Hong Kong. Ang kanilang love story ay naghatid ng emosyonal na paglalakbay, ngunit sa huli, mas pinili ni Joy na sundan ang kanyang mga pangarap. Kamakailan, inanunsyo na magkakaroon ng sequel ang pelikula na pinamagatang Hello, Love, Again. Hindi maikakaila ang labis na kasiyahan ng mga KathDen fans matapos lumabas ang teaser ng pelikula, na umani agad ng ten million views sa loob lamang ng anim na oras mula sa pag-release. Kasabay ng matinding excitement para sa sequel, pinakilig lalo ng dalawa ang kanilang fans nang mag-post si Alden ng TikTok video kasama si Kathryn habang sinasabayan nila ang Maybe This Time Dance Challenge. Mabilis na nag-viral ang naturang video, at maraming netizens ang natuwa sa pagkikita muli ng dalawa, na ipinakita ang kanilang masayang at natural na chemistry sa kakaibang paraan.